So what's up guys, another video, another vlog. So kumusta naman kayo lahat? So kanina nga pala nag-ikot-ikot tayo no, sa may Baclaran dito, malapit lang sa amin. Doon tayo pumunta sa may food stand sa gilid ng Baclaran Church. So ito yung video. So bale hindi nga natin na videoan dyan yung pinagbilhan natin no. Pero dyan tayo bumili. So ayun na nga, hindi nga natin na videoan is talaga, pasensya na. Pero may nabili tayo doon. Ito yung binili natin guys oh. Ito siya. Ayan. Sushi. Homemade daw to guys eh. So guys, ito na palang nabili natin dun no. Titikman natin to. Ito siya oh. Mura na to siya guys. Hindi ko lang naano yung store nila pero makikita mo dun may mga ganitong binibenta dun. At meron pa siyang wasabi. Ayan oh, wasabi. Tapos may sauce pa siya. So tikman na natin. Ayan, may sauce nila. Tapos wasabi. Ayan siya guys oh. Ayan. Tikman natin. Sauce natin sa sauce. Tapos wasabi konti. Masarap siya, masarap. Lagyan natin ng kalamansi yung sauce niya. Try naman natin yung crab. Try naman natin itong crab guys. Lagyan natin ng wasabi. Ayan, ayan. Tapos sauce natin sa sauce. In fairness, masarap siya. Masarap siya, parang pang restaurant na rin. <clears throat> Try natin. Lagyan natin ng wasabi. Kunti lang. Good siya guys, good. Ayan o. Sarap. Try naman natin to. Good. Good siya guys oh. Lagyan natin ng wasabi. Sauce natin sa sauce. Ay. Goods na good, sulit.
Walang halong biro, masarap talaga siya. Ayun o, tapos maubos na natin yung ano. Apat na lang yung natira. Lagyan natin ah. Sarap siya guys. Sa totoo lang, masarap siya. Mm. Rest na guys, rest na. Ubos. Ano sabi? Last bite. Ubos na. Goods na goods. So ayun na guys, ubos. Talagang sulit. Sold na sold. So alam nyo na kung mahilig kayo sa mga sushi, pumunta ka kayo sa may ano, malapit sa Baclaran. Mapadaan kayo ng Baclaran Church, nandun lang yun sa gilid. Halagang one twenty pesos lang pala to. Marami na, busog ka na. So dito na lang guys, nabusog na tayo. <laughs> Ubos naman natin, nakitang kita. Oh. Goods na goods naman. Maraming salamat na pala sa mga nanood ng mga video ko. Follow and share. Thank you. Peace out.